Napahiyaw si Opelia nang may kung anong humampas sa bintanang kanyang kinatatapatan. Otomatikong kinabig siya palapit ni Esmeralda. Niyakap. Ano yun? Bulong ng biglang nanginig na dalaga. Isang buntong hininga ang pinakawala ng biyehas, ngunit walang sagot na narinig ang nagtanong. Ang unang hampas ay nasundan pa ng isa at ng isa pa. Minaulingan na ang dalagang tila umakyat sa bubong ng sasakyan. Panay kalampag. Tila ba nais silang palabasin. Nakarinig ng singasing si Opelia mula sa nakayakap sa kanyang biyehas. Lalo nang tila sunod-sunod na ang pagkalampag na ginagawa ng hindi lang dalawang pares ng kamay. Tatlo, apat, hindi na niya sigurado. Dito ka lang, kahit anong mangyari huwag kang lalabas. Kahit anong makita mo, ligtas ka rito sa loob. May papatahimikin lang ako sandali. Paalam ng biyehas sa dalaga na kinalito nito. Otomatikong pumigil ang mga kamay ni Ofelia. Huwag! Huwag kang lumabas! Huwag mo akong iwan! Mapapahama ka! Hintayin natin may dumaan na bus. Halos mabulol ang dilang wika ng natatarantang dalaga. Gustong sabihin ni Esmeraldang imposible iyon sapagkat pribado ang kalsadang kanilang tinatahak ngayon. Isang kalsadang iilang sasakyan lamang ang may kakayahang dumaan. Pinlano niya talaga iyon sapagkat may lugar siyang nais pagdalhan sa dalaga saglit. Isang munting lupaing pag-aari niya, kung saan may hinanda siyang munting sorpresa para kay Ofelia. Ngunit hindi niya inaasahang may mga ordinaryong haharang sa kanila na kinataka ng labis ng biyehas. Walang aswang na namumugad sa lugar na ito, alam niya, kaya sigurado si Esmeraldang hindi ito nagkataon lamang. Malamang sa malamang sumunod ang mga ito sa kanila. Sa kanya. Masisira ang sasakyan kung hindi ko sila haharapin saglit. Lalo ka lang malalagay sa panganib. Anang biyehas na kumakawala sa mga kamay ni Opeliang pumipigil sa kanyang lumabas. Anong pinagsasasabi mo? Hindi mo sila kaya. Mamaya, mamaya may dala silang baril. Pigil pa ng natatarantang dalaga. Akmang pipigilan muli ang kausap. Ngunit hinuli ng biyehas ang mga kamay nito. Tuwid na sinalubong ang mata ng dalaga. Ano pa bang dapat niyang itago? Eh nandito na ang gulo. Isa pa, wala naman siyang balak ilihim kay Opelia ang lahat. Pagtagal, aamin rin siya. Isa pa, sa nangyayari ngayong gabi, malamang talagang malalantad na ang katauhan niya.
Ofelia, iniintindihan kita kung magbabago ang tingin mo sa akin pagkatapos nito. Pero ano't ano man ang makita mo, masaksihan, pangako iuuwi kita ng ligtas. Seryosong wika ni Esmeralda bago mabilis na nawala sa harapan ni Opelia. Narinig niya saglit ang pagsara ng pinto. Saglit napamaang si Opelia ngunit muling napahiyaw ng isang pugot na ulo ang bumagsak mula sa itaas ng sasakyan. Tumama sa windshield. Malinaw na nakita ni Opelia ang hindi karaniwang itsura ng pugot na ulo bago ito kusang gumulong pabagsak. Hindi pa makahuma sa pagkasindak, may masaganang dugong tumalsik sa salaming kanyang kinaroroonan naman. Kitang-kita niya sa liwanag na nanggagaling sa ilaw na nakapwesto sa itaas na bahagi ng sasakyang siyang tumatanglaw sa kanya ngayon. Tila ba papanawan siya ng ulirat nang may isang putol na brasong humampas sa kabilang bahagi ng bintana. Kasunod nooy tila nahagip pa niya ang mahabang buhok ni Esmeralda. Umikot ito sa kabilang bahagi ng sasakyan na wala sa kanyang mata nang sundan niya ng tingin. Isang nilalang ang umagaw sa kanyang atensyon muli. Isang bulto ng katawang lalaki ang nakita ni Opeliang galing sa unahang bahagi ng kalsada. Patakbo, palapit sa sasakyang kinaroroonan niya. Kahit nanlalabo sa luhang bumalong sa mga mata, malinaw na naaaninaw ng dalaga ang hubad na katawan ng lalaking palapit. Nangingintab ang balat nitong sing-itim ng gabi, tila pinahira ng balat ng uling, sabog ang buhok, mabalasik ang muka, nagbabaka ang mga mata, at usngal ang hindi pantay-pantay na matatalas na ngipin. Isang halimaw, tanging sagot ng isip ni Opelia, ngunit nang marinig niyang sumingasing ito, at tila tipaklong na umigkas pataas, na tila may sinalubong na kung ano, isang salita ang nanaig sa kanyang isip na mas tamang itawag sa nilalang na nasasaksihan. Aswang. Tumili si Opelia nang muling may parte ng katawang bumagsak sa salaming napapahiran na ng dugo. Sa pagkakataong ito, hindi na iyon gumulong. Halos mapugto ang kanyang hininga sa tiling pinakawalan. Kahit abala sa mga ordinaryong sumusugod, hindi humihiwalay si Esmeralda sa tabi ng sasakyan. Mahirap na. Napakadali na lang tungkabin ng mga aswang na ito ang pintuan ng kotseng kinaroroonan ni Opelia.
Saglit siyang nagtaka. Kanina lamang ay dalawang ordinaryo ang kanyang naamoy. Ano ito't tila mula kung saan nagsulputan ang hindi mabilang na ordinaryo. Isang mainit na puwersa ang naulingan ng biyehas na paparating. Inilihis niya ang katawan upang maiwasan ang naramdamang init. Ngunit may dalawang hinaharap siyang ordinaryo. Nagawa pa niyang sipain palayo ang isa na tanggalin niya ng braso. Napilipit ang leeg ng isang walang buhay na bumagsak sa lupa, ngunit tila nagdikit ang kanyang mga kilay sa tindi ng pagsasalubong nang makaamoy siya ng nasusunog na hibla ng mga buhok. Sa kanya lang napansing nahagip ang ilang manipis na bahagi ng kanyang buhok. Mabilis na hinawakan ni Esmeralda ang nasusunog na mga hibla. Sumisingasing na sinuyod ang mata sa paligid. Hinanap ang gumawa niyon. Ilang hakbang mula sa kanya, nasumpungan niya ang isang pamilyar na muka. Nakaangat ang isang kamay nito. Sa palad na nakabukas, nagmumula ang munting ningas na pinag-ugatan ng nasunog na buhok. Natatandaan kita, ani Esmeralda sa ngumising ordinaryo. Gumalaw ang kamay nito. Isang munting bolang apoy ang umigkas sa kanyang kinatatayuan. Mabilis na umiwas si Esmeralda. Tuloy-tuloy ang apoy sa nakahigang katawan ng walang buhay na ordinaryo. Saka lang napansin ni Esmeralda na may ilang aswang na kinukuha ang mga bangkay na nagkalat sa paligid. Kumuyom ang kanyang mga kamao nang mapasadahan ng paningin ang hindi na mabilang na pares ng nagbabagang mata sa paligid. Anong meron? Tanong ni Esmeralda sa isip. Narito sila upang tulungan akong paslangin ka. Sagot ng aswang na kinabalik ni Esmeralda sa kaharap na ordinaryo. <laughs> Mapagbiro ka pala. Dahil ba ito sa pagmamarka ko ng teritoryo? Pasensya ka na. Walang personalan. Walang marka ng pagmamayari ang lugar na yon, kaya malaya ang sino mang angkinin ng lupain. Hindi ko nakasalanan kung babagal-bagal kayo. Nakangising wika ni Esmeralda na saglit pinakiramdaman si Opelia sa loob ng kotse. Dinig niya ang kabog ng puso nito. Napaos na marahil kakasigaw, ngunit rinig ni Esmeralda ang panginginig ng bawat ipin nito sa nerbiyos. Hindi lang yun. Anito na saglit tinaas ang kamay, tinapat sa muka. Ang nakangising biyehas ay napamaang nang makita ang pamilyar na alahas sa pulsuhan nito. Napakapa siya sa loob ng bulsa kung saan naroroon ang kanyang pulseras na kahawig ng suot nitong alahas.
Paanong? Tanging nasabi ni Esmeralda. Ilang dekada na ang nakakaraan nang pinasadya iyan ng isang biyehas. Sariling disenyo niya, siniguradong walang kapareha, ngunit gumawa ng isa pang replika ang asawa ko. Ito yon. Ang asawa kong pinatay ng biyehas na iyon, nakasintahan ng iyong mortal na ina. Tumaas ang kilay ni Esmeralda nang marinig ang sinabi nito, tuluyang naliwanagan. Alam niya ang kwento. Ang lahat-lahat. Hindi niya iilang beses na narinig ang dalawang bersyon ng pagmamahalan ng kanyang ina at ni Rosaura noon. Maging ang kwento sa loob ng porselas na pinamana sa kanya ng ina. Isang aswang na lahing ordinaryo ang yumari ng alahas, kwento ni Rosaura. Nakalaunan ay isa sa mga sumugod kasama ang angkan nitong ordinaryo sa kanilang munting tahanan noon. May ilang nakisali pa raw o sumapi sa angkan na iyon upang lumakas ang puwersa. Naging laro o kasunduan kung sino ang makakakuha ng sanggol na presa ay walang pakialamanan. Natandaan niyang sabi pa ni Rosaura, may mag-ama raw na nakatakas. Ang anak, babaeng ordinaryo. Ngunit napakatagal na noon. Paanong nasabi ng babaeng ito na asawa niya ang gumawa ng alahas eh halos lagpas na iyon ng halos 90 taon? Unless ang aswang na ito ay nakakain ng presang sanggol. Yun lamang ang matinong paliwanag sapagkat dalawang lahi lamang ng aswang ang may kakayahang mabuhay ng matagal at mapanatili ang kabataan, ang mga puros at ang mga biyehas na katulad niya. Binigyan ako ng pagkakataong makatagpo ng presang sanggol upang mabuhay ng matagal, upang mabigyan ng daan ng paghihiganti ko sa inyo. Damay ka na. Nasaan ang iyong ina at ang biyehas na kasintahan niya? Tanong ng ordinaryo. Pumanaw na sila parehas. Walang saysay ang paghihiganti mo. Kung hindi kayo sumugod at tinangkang kunin ako, hindi mamamatay ang asawa mo, maging ang angkan niyo, maging ang mga dinamay niyong ordinaryo noon. Kung ako sa'yo, itigil mo na to. Anang naiiling na biyehas. Wala akong pakialam sa katwiran mo. Pinaslang niya ang asawa ko. Inubos ang aking angkan. Mamamatay ka. Mahinang sabi ng ordinaryo. Hindi sa minamaliit kita, ngunit anong laban mo sa akin? Sabihin mang may kakayahan kang ganyan. Insulto ng biyehas. Mula kay Esmeralda, lumipat ang nagbabagang mata ng babaeng ordinaryo sa kotse kung nasa naroroon si Opeliang nakatakip ang isang palad sa bibig. Rinig ang pag-uusap nila at nauulingan naman ng lahat ang kabog ng dibdib nito.
Hindi rin naman sa minamaliit kita. Ngunit alam kong isang beses lang magmahal ng lubos ang katulad mong biyehas. Kung mapupugtuan ko ng hininga ang sino mang mamahalin mo, alam kong hihilingin mo ring sumunod, hindi ba? Ganting tugon nito kay Esmeraldang pumormal ang muka. Wala siyang kasalanan. May pagbabantang wika ng biyehas sa aswang na lumuwag ang pagkakangisi. Damay-damay na ang lahat. Wala na akong pakialam roon. Ang mahalaga sa akin, makaganti. Ang mahalaga sa akin, maramdaman niyo kung ano yung naramdaman ko ng napakatagal na panahon. Naluluwang wika ng aswang. Saglit itong tumigil, luminga sa paligid. Katulad ng alok ko, kung mapapatay nino man ang biyehas o ang babaeng nakasakay sa kotse, sa kanya ko ibibigay ang pandepensang kakayahan ko ngayon. Anunsyo ng aswang na si Claring. Umatras si Esmeralda nang makitang lumapit ang hindi niya mabilang na pares ng nagbabagang mata mula sa kadiliman. Pinalibutan ang kotseng kinalalagyan ni Opelia. Nanggigigil na sinuyod ng biyehas ng tingin ang bilang ng makakaharap. Lagpas 20. Wala sanang problema kung nasa loob ng bahay si Opelia. Mas ligtas ito roon. Kayang-kaya niya ang mga ito. Ngunit mahirap pagsabay-sabayin ang lahat kung nahati ang atensyon niya sa pagtingin sa kotseng pinupuntirya ng karamihan. Hindi, hindi sa ganito mauutas ang buhay ni Opelia. Hindi siya papayag. Nang may limang umigkas paatake sa kanya, pumuesto si Esmeralda sa harapan ng kotse. Madaling basagin ang salamin. Mahirap na. Muling tumili si Opelia ngunit hanggat hindi niya nauulingang may parte ng sasakyang natuklap o masisira, hindi siya mag-aalala. Mabilis niyang sinalubong sa ere ang lima, nang kanya-kanyang sugod na ang mga ito palapit. Ngunit may angking bilis siya dahilan upang mabilis na masugatan gamit ang matatalas na kuko ang katawan ng mga kaaway. Ilang parte ng katawan ang bumagsak sa kalsada bago pa siya muling bumaba galing sa ere. Muling bumalik sa kotse. Mabilis na umikot sa paligid upang patalsikin palayo ang mga nagtatangkang basagin ng salamin. May ilang sumuot sa ilalim ng kotse ngunit maagap na nahabol niya ang mga paa, tinagpas at kung saan-saan na hinagis. Isang tili muli ang pinakawala ni Opelia na sinundan ng pagkabasag ng salamin. Antimanoy, tinungo ni Esmeralda ang aswang na pilit inaabot ang dalaga sa loob. Mabilis na nahawakan ni Esmeralda sa buhok ang aswang. Mabilis na tinagpas ang ulo. Isang mainit na puwersa ang kanyang naramdamang paparating. Nakaiwas pa ang biyehas ngunit nahagip ang isang ilaw ng sasakyan. Saglit iyong nagliyab.
Napasiksik na si Opelia sa backseat. Yakap ang sarili. Muling may nabasag na salamin. Napatingin si Esmeralda sa nabasag na windshield. May aswang na nagpupumilit ipasok ang sarili roon. Hindi na alintana ang mga bubog na bumabaon sa balat. Mabilis ang mga kamay, pinigilan ni Esmeralda ito nang mahatak niya ang binti at akmang ihahagis ang aswang ay napaigik ang biyehas. Hindi niya naiwasan ang mainit na puwersang tumama sa kanyang tagiliran. Nagliyab ang kanyang pang-itaas. Agad niyang inapula ang apoy. Ramdam niyang tila kumakagat ang paso, na tila ba saglit nagbaga ang kanyang balat, ngunit hindi na niya inabalang suriin pa. Muli siyang tumungo sa ilang pasugod sa kotse. Nang saglit na matigilan. Paano'y mula sa hanging nasasamyuan ng mga ordinaryo na burak at nabubulok na laman, isang bagong samyo ang humalo. Samyo ng rosas. Rosas na bagong bukadkad. Ang problemadong mukha ni Esmeralda ay umaliwalas, lalo nang may humatak sa mga ordinaryo pabalik sa dilim. Rinig niya ang pagkabali ng buto, ang impit na sigaw, at ang napugtong hininga kung saan-saan. Nang ilipat niya ang mata sa kinaroroonan ng aswang na may apoy sa palad, nawala na ito sa kinatatayuan. Tumakas. Gusto sanang sumunod ng biyehas ngunit inagaw siya ng ngoy-ngoy ni Ofelia. Mas nangibabaw ang pag-aalala sa dalagang sinisinta. Naigtad pa ang dalaga nang buksan ni Esmeralda ang pintuang basag ang salamin. Sorry. Mahinang wika ng biyehas sa napatitig sa kanyang dalaga. Ang mga palad na nais sanang iapo sa nanginginig na katawan nito ay kanyang kinuyom. Hindi niya magawang ilapit ang sarili sa dalagang sa pag-aalalang baka maging siya ay katakutan nito. Huwag ka na matakot. Tapos na. Aayusin ko na lang sandali mga gulong tapos ihahatid kita. Sorry. Kailangan mo pang makita ang mga iyon. Mahinang wika ng biyehas na lumabas ng kotse, dire-diretso sa likod. Kinuha ang gulong na gagamitin at ang isang toolbox. Bago tunguhin ni Esmeralda ang gulong na nabutas, saglit siyang lumingon sa madilim na parte ng kalsada. Saglit nagtagpo ang mata nila ng kudayon na abala sa pagkain. Tila nagkaintindihan kahit hindi na nag-uusap. Tumango lang ang biyehas bago tinuloy ang gagawin.
Mabilis na natapos ang pagpapalit ng gulong. Sandali lang sumakay na ang biyehas at pinaandar ang kotse. Hindi na hiniling o minungkahi kay Opeliang bumalik sa passenger seat. Mabilis ang naging biyahe. Bago sila makarating sa arko ng bayan nila Opelia, naayos na ng dalaga ang sarili. Bahagyang kumakalma na, ngunit manaka-nakang pinapanginigan pa rin ang laman tuwing naaalala ang mga nangyari. Walang nagsalita, tinuon ni Opelia ang mata sa labas ng bintana. Kipkip ang sikmura at sapo ang bibig na animo ba ay muling hahagulgol kung muling bibigay ang damdamin. Paliko na sila sa kalyeng malapit sa bahay ni Opelia nang magsalita si Esmeralda. Tulog na ang mga magulang mo. Ginabi ka. Iyong tela, huwag mong kalimutan. Anang biyehas na pinagbuksan ng pinto ang dalaga. Saglit sinalubong ni Opelia ang Esmeraldang mga mata na umiwas naman. Nang makababa, halos matumba pa sa paghakbang patungo sa pinto. Tumigil ito saglit, muling napalingon kay Esmeralda. Pumasok si Esmeralda sa kotse. Sakalang minasdan ng dalagang saglit nahirapang ipasok sa keyhole ang susing hawak. Bumagsak sa lapag ang telang bitbit nito, sakalang tuluyang nabuksan ang pinto. Nang makapasok ang dalaga, pinasibat na ni Esmeralda ang sasakyan. Nakita pa niya sa salamin na luminga ang dalaga sa kanya, ngunit pinili ni Esmeralda na hindi na dagdagan pa ang nerbiyos at traumang nararamdaman ni Opelia ngayon. Saka na lang siya lalapit pag tuluyang nahamig na nito ang sarili. Lumiko lang siya sa kabilang kalye, pinarada ang sasakyan, pinakiramdamang umakyat sa hagdan ng dalaga. Tuloy-tuloy sa silid nito. Narinig pa niya ang maingat na pagsara ng pinto at ang pagbagsak nito sa malambot na kutsyon. Maging ang pagbaon nito ng mukha sa unan. Tinuloy roon ang pag-iyak. Marahil iba-iba ang paraan ng tao upang pahupain ang emosyong nararamdaman. Kay Opelia, pag-iyak. Isang buntong hininga ang pinakawala ng biyehas habang napapatingala sa langit. Aamin naman siya sa katauhan ngunit hindi naman niya hiniling na maging ganito kagrabe. Sana lang, sana lang talaga, hindi maging hadlang ang kanyang katauhan sa amor na unti-unting umuusbong sa puso ni Opelia.